Sa video na ito, atin lalakbayin ang isang scenic road dito sa Central Luzon na makikita sa Santa Cruz, Zambales. At sa ating paglalakbay, ibabahagi ko sa inyo ang mga nadaanan nating lugar at magagandang tanawin. Atin din tuklasin bakit ginawa ang daang ito at ano ang pakinabang nito sa mga taga-Pangasinan at Zambales. Kaya wag na natin patagalin ito. Tara, let's G sa Santa Cruz, Zambales.
Alright, so magandang magandang umaga. Nandito tayo sa El Paraiso. Tapos pupunta tayo ng Daang Kalikasan. So time check tayo, five A M in the morning. Tapos meron tayong biyahe papunta ng Daang Kalikasan na two hours and thirty-three minutes. So pero kung buong total ng ating biyahe is abot ng six hours hanggang makauwi tayo. So samahan niyo ako sa daan at tignan natin ang mga tanawin dito sa Zambales. Tara! So medyo madilim pa ang ating biyahe ngayong araw na to. At dahil alas singko pa lang. So babiyahe na tayo at uuwi na. Ayan o, kung makikita natin yung kapaligiran dito, five fifteen pa lang, grabe yung foggy oh. Ayan oh, puti. Hanggang doon sa may kabun gilid ng kabundukan. Wow, ang ganda pala dito. Yung daanan nila oh. Straight na kulay green. Tapos yellow sa orange sa gitna. Ang galing naman. Ayan oh. Oo. Ayos ah. Alright, so nasa kondisyon pa yung ating motor. Maabot tayo ng sandaan. Ang linis ng daan. Walang makita masyado. Walang mga kasalubong. Walang mga uh, uh, kasabayan na masyadong motor. Four wheels. Ayan, so mga ilan-ilan lang. Ayan oh, dagat, bundok. Pag didiretso po natin yan, Pinatubo ang pasok po niyan. Diyan, diyan po sa daanan na yan, didiretso lang. Ang mga papuntang Mapanuepe, dadaan po dito sa mga ano, kung gusto mag-campsite, dadaan po dyan sa mga buhanginan. Okay, let's go! Grabe yung fog dito. Ayan oh. Grabe, ang kapal.
Alright, so sumikat na ang araw. Nakalabas na siya sa bundok. Oras natin is six oh nine. Alright, so ito na naman tayo sa shortcut shortcut ni Google. Pinapapasok-pasok na naman tayo sa mga eskinita. Alright, so pinapasok tayo dito sa may barangay. Hindi ko alam kung anong barangay ito. So tara, samahan niyo ako at malapit na tayo. Nasa sixteen kilometers na lang ang ating ida-drive para makapunta sa Daang Kalikasan Big C or View Deck nila. Let's go! Alright, so nagpalipad tayo dito kasi dahil ang ganda ng tanawin, oh. Kung titignan natin, napapalibutan tayo ng kabukiran. Mula dito, sa harap mo, likod mo, kanan, kaliwa. Grabe, ang dami. Ang daming palayan. At sa harapan mo mismo, ang kabundukan. Halos magkasunod-sunod ang taas ng kanilang bundok. Alright, so punta na natin ang Daang Kalikasan. Let's go! Barangay Guinabon.
Alright, so papasok na tayo sa may bundok. Makikita na natin. Ang ganda nito. Ang ganda ng daan dito. Ayan oh. Puro bundok. Yung daanan, pwede natin i-compare sa daanan sa may Mapita. Ganitong ganito, papalibutan ka ng mga kabundukan sa gilid mo. Pero yung, yung liko nito, compare natin yung mga liko niya sa Maliko. Pero hindi gaano sobrang liko ang nandito sa Santa Cruz, Zambales. Okay, so may biglang paahon. Wow! Ang ganda! Look! Tignan nyo. <gasps> Ah. <laughs> Dumiretso tayo. Ay, hindi ko nakita. Tumingin tayo sa daanan, sa tanawin, pero dumiretso yung motor natin doon. Ay! Nahulog pa yung cellphone natin. Ups! Ah. Huh. Dahil sa sobrang ganda ng kalikasan, hindi ko na namalayan yung daanan ko. Grabe oh. Tapos biglang di ko ito. Ang galing. Wow, pero ang ganda. Ayan oh. Kita ko sa inyo. Ayun oh. Oh. Nasa bungad lang tayo pero wow! Ang ganda! Grabe, sulit mga par. Huh. Meron pa tayo pupunta sa pinakamataas. Doon na talaga ang view deck nila. Tingnan natin. Doon tayo magpapalipad. Let's see! Ang luwang ng daanan, oh. Grabe. Wow, malamig na rin pala dito.
Oh, malamig na rin. Kahit na seven forty-seven na, medyo katirikan na ng araw, pero malamig pa rin dito. Grabe itong daanan nila. Ang ganda. Maliko, ikaw ba to? Grabe, may liko din. Hanip. Ang dami din liko. Grabe. Ah! Nalaglag ang ating tubigan. Nawala yung takip. Hindi na natin nahanap ang ating takip ng tumbler natin. Sayang. Oh, nabayaan na natin. At ma-, medyo matatagalan pa tayo sa biyahe natin. Mahaba-haba pa. So puntahan na natin to. Ang view deck ng Daang Kalikasan, the Big C.
Ang Daang Kalikasan ay may habang sixty kilometers. Ito ay nagdurugtong mula sa Santa Cruz, Zambales to Mangatarem at Aguilar, Pangasinan. Ginawa ito para mapabilis ang transportasyon, pag-import at export ng mga produkto galing sa Pangasinan at Zambales. Isa din itong atraksyon sa mga turista dahil sa mga kamanghamanghang nakapaligid na bulubunduking view nito. Ito ang alternatibong ruta para sa mga motorista pag natapos ang proyektong ito.
Grabe ang tanawin, ang ganda. Wow! Ang bundok. Grabe, sulit. Ah, habang pababa to. Ayun o, mga kabundukan. Grabe. Aw. So, mayroon na ditong nakalagay. So, tayo pa rin. Oops. Okay, so ito yung sinasabi ng padaan. Dahil sarado pa yan, dito tayo dadaan. May ginagawang tulay banda dyan. So, dito tayo dadaan para makapunta doon sa may view deck ng Daang Kalikasan. Doon tayo pupunta. Okay, sa tubig. Wow. Kaya, pwede to? Possible? Alright. Ayan na. Okay, ito yung tulay na ginagawa nila. Ayan o. Para idugtong dito sa may espalto dito. Ayan dito. Yan, para idugtong dito. So, malapit na tayo sa may view deck nila. Doon tayo magpapalipad. Let's go! Kung pupunta kayo dito, grabe. Sulit yung biyahe nyo. Sulit lahat. Fresh air. Ang lamig. Kung nainitan kayo, Prepared lang kayo sa mga daanan na mga medyo lubak-lubak. So, yun po yung isang tandaan po natin pag pupunta tayo dito. At saka, ang daan naman is okay pag malalampasan nyo yung mga lubak-lubak. Maayos, maluwang ang daan. Sobrang luwang. Ayun oh. Uh, kabundukan na napapalibot sa atin. Woo! Ito ang matinding paahon. Ayun oh. Papunta paakyat, dire-diretsong paahon. Alright, so ito na yung pinakadulo nila na hindi pa masyadong maayos yung daanan. Pero try pa rin natin pasukin hanggang doon sa dulo. Alright, so mayroon pala dito malaking ginawang drainage. Tapos ang daanan, maliit pa lang, hindi pa tinapos. So manipis pa lang. Parang isang ano lang, isang truck lang ang kasya dito. Ayan oh. Oh. Okay. <coughs> Okay, so hanggang dito na lang yung daan ng dito sa Daang Kalikasan. Yung kanilang espalto. Hanggang dito na lang muna. At ay yung paakyat doon is hindi na po siya, um, is, hindi na po siya simento. So dito pa lang sa may dulo ng daanan nila. Grabe na. Ang ganda na ng daanan natin. Ay, ang ganda na ng tanawin natin na nakikita. Mas lalo pa pag diniretso natin yung banda doon sa pinakadulo. Ang ganda siguro dyan. So, hindi na po, hindi na po na natin papasukin yung pinakadulo na yan. Kasi pag pinapasok mo pa yan, didiretso ka na ng Aguilar. Pero dahil wala tayong kasama at mag-isa tayo, hanggang dito na lamang ang ating, uh, papuntang gandang Daang Kalikasan. Mag-i-stop na tayo dito. Hindi na tayo didiretso dyan sa may, sa may mismong hindi pa espalto.
Ayun oh, maputik pa. Basa-basa pa yung daan. So baka mamaya is may stuck tayo dyan. Wala tayong kasama. Ayun oh, paakyat pa, putik pa yung manando, mga putik-putik pa. Basa pa yung daan, madulas. Baka hindi natin kaya at ma tayo ay ma-stuck. Wala tayong kasama. Baka mamaya ma mapahamak tayo dyan. So hanggang dito na lang ang pinakadulo natin sa may dulo ng espalto dito, maluwang, sobrang luwang ng bakanting lote dito.
Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replica, take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
So alright mga par, so hindi na natin ididiretso hanggang doon dahil hindi pa simentado at maputik pa yung daan at basa. Baka mamaya mapahamak tayo dyan. Eh wala pa tayong kasama. So hanggang dito na lang yung pinuntahan natin sa may pinakadulo ng espalto nila. Ayan. Tapos dito sa maluwang na bakanting lote na to, makikita mo naman mga tanawin eh, sa gilid. Napapalibutan ka ng bundok dito sa mismong lugar na to, Santa Cruz, Zambales, Daang Kalikasan. Alright mga par, so hanggang dito na lamang ang aking video. Kung bago ka lang sa aming channel, please click like and subscribe. So nagpapasalamat po pala kami dahil tinatangkilik nyo yung mga ibang videos namin. Nakaka almost one thousand views na tayo. At ang subscribers natin, umabot na ng one thousand three hundred ninety. So ang goal natin is maka two thousand muna. And then ang next is, next milestone natin is ten thousand. So patuloy lang po kayo manood at mag-share. I-share nyo ang ating video sa mga barkada at mga friends natin para happy-happy tayong lahat. Okay? So hanggang dito na lang ang ating video. Signing off. EULJOY.